Ipakita natin sa buong daigdig na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa lakas o sa yaman, kung hindi sa tunay na kahulugan at katwiran ng ating ipinaglalaban.
Grabe! Napakaganda ng bagong plano ng Pilipinas para labanan ang China sa dagat. Mukhang biglang tumapang ang ating Navy, baka magulat ka. Sa video na ito, aalamin natin kung bakit gagamitin na ng Pilipinas ang mga capital ships nito sa West Philippine Sea. May kinalaman ba ito sa napipintong giyera sa West Philippine Sea? And may shocking na impormasyon din ako sa inyo tungkol sa tunay na lakas ng China. Mga ka-Pulse Point, may bagong balita. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, spokesperson ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea, nagfo-focus na raw ang ating Navy sa pag-deploy ng mga capital ships para protektahan ang ating Exclusive Economic Zone o E E Z. Pero ano ba talaga ang mga capital ships na ito? And marahil nagtataka kayo kung bakit ngayon lang nila gagamitin kung kailan marami na sa mga sundalo natin ang nasaktan. Simple lang, dahil sa suporta ng Amerika. Noong August twenty, nagkaroon ng masinsinang pag-uusap sa pagitan ni National Security Advisor Eduardo Año at ng kanyang U S counterpart na si Jake Sullivan. Ang pag-uusap na ito ay naging resulta ng di umano'y sinadyang pagbangga ng mga Chinese vessels sa mga barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Bagacay, Jose Rizal Class Frigates at Cape Engaño, sa loob mismo ng ating Exclusive Economic Zone, E E Z. Pero bakit kaya involved ang U S dito? May kinalaman kaya ito sa military aid na five hundred million? Tama! Mga ka-Pulse Point, hindi ito basta-bastang usapin. May kasama itong pangako ng karagdagang five hundred million dollar na foreign military financing mula sa Estados Unidos, isang initiative na inihayag nila Secretary of Defense Lloyd Austin at Secretary of State Antony Blinken nang bumisita sila sa Pilipinas kamakailan. Ngunit ano nga ba ang kapalit ng tulong na ito? Ayon sa White House statement, ang layunin ay palakasin ang kooperasyon ng Amerika at Pilipinas sa pagpapatupad ng International Maritime Law sa South China Sea. Pero sapat ba ito para labanan ang China? Para malaman natin, bumalik tayo sa ating capital ships. Ayon kay Admiral Trinidad, kabilang dito ang mga Jose Rizal class frigates, Gregorio del Pilar class offshore patrol vessels, at iba pa. Bakit kaya ito ang focus ng ating Navy?
Alam ko iniisip nyo, baka naman maging target practice lang ng China ang mga barko natin na ito. Diyan kayo nagkakamali. Ayon sa napakaraming military experts, paper tiger lang daw ang lakas ng China. Stay tuned kasi hahalungkatin natin ang nakatagong baho sa likod ng kanilang military. Kailangan nating mag-ingat sa pagtingin sa lakas ng China. Ngayon, tutukan natin ang tatlong klase ng capital ships na nasa frontline ng ating Philippine Navy. Jose Rizal Class Frigates. Ang mga frigates na ito ay modernong barko na may kakayahang mag-operate sa iba't ibang uri ng laban. Mula sa anti-air warfare, anti-surface warfare, hanggang sa anti-submarine warfare. May mga advanced radar at missile systems ito na pwedeng gamitin laban sa mga banta mula sa himpapawid at karagatan. Equipped din ito ng helipad at flight deck, kaya't maaaring magdala ng mga helicopters para sa mas malawak na surveillance at anti-submarine operations. Gregorio del Pilar Class Offshore Patrol Vessels. Kilala ito bilang dating mga cutter class ng U S Coast Guard. Ngunit ngayon ay ginagamit na ng ating Navy bilang pangunahing patrol vessels. Ang mga barkong ito ay may mga seventy-six millimeter Oto Melara main guns at capable din sa anti-aircraft at anti-ship warfare. Ang mga ito ang pangunahing nagbabantay sa ating E E Z, handang tumugon sa anumang panganib. Meron itong helipad para sa maliliit na helicopter at drones. Perfect para sa reconnaissance at monitoring ng malawak na areas ng karagatan. Conrado Yap Class Corvette. Isa sa mga pinakamodernong barko ng Philippine Navy na nagmula sa South Korea. Ang barkong ito ay may advanced anti-submarine warfare systems at capable din sa anti-surface warfare. Naka-equip ito ng modern sonar systems para ma-detect ang mga submarines na nagtatangkang pumasok sa ating teritoryo. Meron itong mga torpedoes at depth charges na handang gamitin laban sa mga submarines, pati na rin ang seventy-six millimeter gun para sa mga surface targets. And by twenty twenty-five ay darating ang delivery ng dalawang bagong corvettes na binili natin mula sa South Korea. Kaya kung titingnan natin ang mapa, makikita natin na napakalawak ng ating E E Z. Yan siguro ang dahilan kung bakit gustong-gusto ng Pilipinas na palakasin ang ating Navy. Pero may isa pang dahilan na baka hindi nyo naiisip. Ito ay may kinalaman sa ating relasyon sa ibang bansa.
Alam nyo ba na halos wala raw kaibigan ng China sa Pacific? Samantalang ang U S ay may maraming allies dito sa ating rehiyon. Kaya siguro gustong-gusto ng China na kontrolin ang South China Sea. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Bakit kailangan nating magkaroon ng matatag na Navy? Bago tayo magpatuloy, may nakakagulantang na impormasyon ako sa inyo. Ang pag-unlad ng China ay naging mabilis at kamangha-mangha. Ngunit sa kabila ng kanilang makabagong armas at puwersa, bakit nga ba sinasabi ng ilan na ang China ay isa lang paper tiger? Ayon sa isang artikulo ni Kyle Mizokami, isang kilalang writer sa Defense and Security, ang China daw ay isang paper tiger. Ibig sabihin, mukhang malakas pero sa totoo lang ay mahina. Pero totoo ba ito? Sa loob ng mga nakaraang dekada, ang paglago ng China ay tila walang kapantay. Mula sa pagiging isang bansang lugmok sa mga pagsubok, umangat ito bilang pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Ngayon, taglay ng China ang isa sa mga pinakamakapangyarihang militar na mayroong advanced na teknolohiya tulad ng stealth fighters at mga submarines. Pero sa kabila ng kanilang pagyabong, may mga nagsasabing hindi pa rin handa ang China na harapin ang mga tunay na banta. Bakit? Ayon kay Kyle Mizokami, kahit na patuloy ang pagtaas ng budget ng kanilang militar, ang inflation ay unti-unting sumisira sa pag-unlad na ito. Ang kanilang hukbo, na binubuo ng higit sa two point three milyong sundalo, ay sinasabing napupuno ng korupsyon at ang kanilang mga armas ay malayo pa sa kalidad ng mga armas ng Western powers. Pero sabihin na nating paper dragon lang ang Navy ng China, kulang pa rin tayo sa quantity. Kung hindi tumupad ang Amerika sa ating Mutual Defense Treaty, ilang araw lang kaya ang itatagal ng ating mga barko sa isang naval war with China? Sapat ba ang ating mga capital ships para ipagtanggol ang ating E E Z? O baka naman may ibang plano ang ating gobyerno na hindi pa natin alam? Ano sa tingin nyo? Dapat ba tayong matakot sa China? O sa tingin nyo ay paper tiger lang sila? Ikomento ang inyong mga opinyon sa ibaba. At kung gusto nyong malaman ang aking final prediction kung ano ang mangyayari sa tension sa West Philippine Sea, i-like at i-share nyo ang video na ito. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Kaya patuloy tayong mag-research at mag-isip ng mabuti. Hanggang sa susunod, kita-kits mga ka-Pulse Point.